Hi guys, good morning! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. So pupunta naman po tayo kay Lola uli at titingnan natin kung gusto niya lumabas. At kung ayaw niya, ay di, hindi natin pipilitin. Kaya, ayan. So narito guys ako sa nursing home. Ayaw ni Lolang lumabas. <laughs> Kukuhain ko na lang yung mga damit niyang marumi. At uwi na ako. Ilalagay ko dito <clears throat> sa bag yung kanyang mga damit. Kukunti lang naman guys. Ito, titiklupin ko lang yan. Ito. Ayaw lumabas eh. Nagbabasa daw siya. Ilutin ko lang yan ang ganyan. Teka muna. Baka sumabog. Lagyan ko lang siya ng ganyan. Tapos ayan. Ayan. <laughs> Ayan guys, at uwi na ako. Ayun, ni Lolang lumabas. Ilang beses niyan guys. Ilang beses niya nang ginagawa <laughs> sa akin yan. Pinupuntahan ko para i-walking, tapos ayaw niya lumabas. Tinatamad daw siya at nagbabasa. Kaya ayan. Mag-aalala na naman yung kanyang best friend, yung amo ko. Pag ganyan kasing ayaw lumabas ng kaibigan niya, nag-aalala yung best friend niya, itong amo ko nga. Kasi nahina na daw. Ibig sabihin daw ay humihina na siya. Oh, mabigat ang pinto. Kaya uwi na tayo. Uwi na tayo guys. Ayan guys, waiting for the bus na. Yan kasi diretso niya sa bahay ko. Easy. Easy one. Ito sa Port Mayo. Wala pang tao guys. Walang pasahero. Kasi magto 12. Noon time na daw. Kaya dalawa lang kaming sakay. <laughs> Guys, narito po kami sa Trocadero with Sheila.
Hello!
Yan po.
Mainit ang panahon.
Mainit daw. Malamig.
Mainit na malamig. Hindi maintindihan.
Malamig konti kaya yan. Pero napakaraming tao dito. Dahil ano nga, yung weather ay maaraw. Pero malamig. Ayan. Ang ganda ng Trocadero. Ayan po. Pag kinasal ako dito ako mag-iikot. <laughs> Baka mahulog ka din. Ayan, starring lagi yan sa ano, video ko si <laughs> Eiffel Tower. Ayan, si Sheila naman.
Ayan, hindi nauubos ang tourist dito sa Paris. Ayan, may tourist Pilipina dun, oh. <laughs>
Eh, lahat ng
Hindi nauubos ang tourist dito sa Paris, ano? Ayan po, dito nagsusumpaan yung mga sinungaling. Ayan. <laughs> Joke lang. After ano, 2 years o 6 months, hiwalay na, divorce. <laughs> Ayan, dito po ay romantic talaga. Dito. Dito kami magdi-date. Sino kaya mga ano? Ang ganda to dito, guys. Hindi na joke ha. Maganda talaga dito. Masyadong romantic itong lugar na. Ayan ay restaurant pala yan, guys. So, doon sa dulo, dear, doon.
Ayan, eh, restaurant po.
Bonjour. C'est pour la photo. Ayan, Miss Sheila, ano pong masasabi niyo sa buhay sa Paris?
Ang buhay sa Paris is palaging busy. Kailangan mo talaga ng dobleng kayod kasi maraming babayaran, mayroong hindi lahat libre ang bahay, ang internet, may insurance, at saka tulad ko palakain, kailangan ko talaga ng dobleng kayod kasi palabili ng pagkain.
Hmm? Mahal ang bilihin. Mahal naman, mahal ba ang renta ng bahay dito sa Paris?
Yes, mahal ang renta ng bahay at depende kung saan ka na lugar. So, tulad sa amin sa center, mahal siya, sa 16.
Ayun, 'pag nagrerenta ka ba, ikaw rin ang nagbabayad ng ano, ng kuryente?
So, sa akin ngayon hindi ako nagbabayad ng kuryente, pero yung iba nagbabayad sila ng kanilang kuryente. So, sa akin libre yung kuryente, kasali na yun sa rent.
Ah, okey. So, palagay mo dito ka abutin ng retirement?
Ah, parang siguro hindi. Kasi minsan 'pag pagod
O kasi ilang taong hindi, wag mo na sabihin yung ilang taon ka na. Pero mga ilang taon pa ang balak mo mag-stay dito?
siguro 5 years.
5 years pa?
Oo, 5 years.
Ay, hindi mo na nga yata.
I-enjoy ko muna, libutin ko muna yung buong Europe bago ako mag-relax kasi soon maging relax na rin yung buhay ko.
Wow, sarap naman.
So, wala na masyadong responsibilidad. So, I'm starting na nag-e-enjoy, nagta-travel.
Travel at saka puro pundar ka siguro sa Pilipinas, ano?
Eh, hindi naman masyado, konti lang naman pero at least kahit papaano hindi ka kung uuwi ka man din sa Pilipinas, may sarili ka ng bahay, hindi man kalakihan pero may bahay, may lupain at saka medyo stable na din kahit papaano, oh, 'di ba?
Pero masaya ka na maging ano ba, yung ano bang tawag doon sa ba ano yung 'di naman kasambahay, iba naman kasi yung kasambahay, 'di ba? Ano bang tawag doon? Masaya ka na ba diyan, satisfied ka na, wala ka ng balak magpalit ng trabaho?
So in the future, 'pag medyo okey na yung wala ng responsibilidad talaga, ang plan ko is parang konting oras lang na work and then mag-aral ako ulit ng French o kaya kung anong dapat gawin, driving or something kasi mayroon naman tayong privilege. And then siguro hindi ko pa alam, basta kasi ang dami kong plano before pero pabago-bago dahil nga siyempre
So, ang ibig sabihin may plano kang maging citizen dito sa France?
parang gusto ko kasi, sa dami kong pinuntahan na lugar, parang gusto ko dito na kahit pagtanda ko, kahit hindi man ako mag for good, makahawak lang man ako na naging dual citizen ako dito.
Ito ang gusto mo? Pero hindi ka naman nahihirapan sa language halimbawa?
Medyo mahirap siya pero kung gustuhin mo talaga, kasi ano, eh, kung marunong ka talaga mag-French, isang language na 'pag marunong ka talagang ang daming kumbaga very proud ka sa self mo. Kasi sabi nila number 1 daw is yung Mandarin. 'Pag magaling ka doon.
Oo. 'Di ba marunong ka mag-Mandarin?
Oo, medyo. So, hindi ko naman nagamit masyado tulad ng French dahil nag-i-English ako palagi. Pero kahit papaano may nalalaman din naman ako.
Wow. Eh, ano naman po ang mai-a-advice mo doon sa mga gustong magpunta dito?
Ah,
Karamihan yung mga nagko-cross country.
ang advice ko lang dapat hindi kayo maging choosy sa work. Kasi ako nag-umpisa ako sa maganda ang work na hindi tulad ng work ko today na parang all around. Pero lahat 'yun, hindi ako pumipili kahit ano sinusunggaban ko dahil gusto kong mag-ipon lalo na lang ako lang mag-isa. Kasi ako yung tipong tao na hindi ako nagde-depend sa ibang tao, gusto ko ako mismo ang tawag nito, ako ang dahilan ng aking success.
Hmm. O ikaw yung nagsikap.
Ako ay nagsikap.
Mm.
So, walang pili kahit anong work. Ako, I work day and night, nagwo-work ako ng weekend, nagta-travel ako with the employer. So, lahat 'yun. Kumbaga swallow your pride. Wala ditong ano, walang mayaman, walang mahirap, walang professional o unprofessional.
Oo, kasi iba dito mga nurses gano'n din ang trabaho, 'di ba?
Oo, kaya nga. So, dito ko talaga na-experience na lahat Trabahuin mo para magkaroon, maging stable ka dito sa Paris.
Na ano.
Walang arte-arte.
Voila! Merci beaucoup!
Diyan na naglalakad.
So yun guys, ang ganda ng restaurant na to. Oh, dito yung ano, ewan ko magkano ang menu dyan. Tingnan natin. May menu ba, dear? Tingnan nga natin kung magkano. Wala bang alak, walang ano, wala sa labas.
Wala sa labas. Sa loob yata. Pero yung iba kasi sabi ni Ate Pearly may mga booking din.
At mga €300 siguro ang ano niya na, no?
May booking kasi babayad na rin yan sa cruise.
Ah, naka-online na sila, no?
Oo. Kasi kasama din yung bayad sa cruise.
Ayan ka. Oo. Permanente yata sila dyan. Di ba?
Hindi parang naglalakad yata to.
Naglalakad. <laughs> Naglalangoy.
Nagsisale yata to.
<laughs> Oo nga, oh, Quasar eh.
Naglalangoy.
Quasar déjeuner. Wala. Si Quasar déjeuner.
100 to 20.
Ayan ang menu. How much?
Ah, why naman yan? Ito walang presyo there. Hindi nila lalagay.
Ah, walang presyo.
Baka masya ka na lang pagdating mo sa loob.
Yung wine, 400?
Yung ano lang, yung boisson lang.
At, ay, grabe naman, €400 yung ano.
Grabe naman, oh, 400, 180.
Kailangan may ma-in love.
Bordeaux, oh, 180.
<laughs> Kailangan may in love sa'yo.
Kaya nga eh. Grabe, ang mahal.
Ayan po ang mahal.
Ano bang iinumin mo lang ng 400?
Anong pangalan niya? Oh, Voluptas Orbis.
Bulutas. Inumin mo lang €400.
Mahal.
Sa amin, kahit €3 lang.
Ah, si Ducasse pala yan eh. Sikat na ano yan. Si très connu, cuisinier. Le chef.
O baka may ano to, Michelin.
C'est Alain Ducasse. Je crois que ça c'est à lui ça, Alain Ducasse. C'est le grand chef de France.
Ay, kailangan din ang ano mo, 100, ito, 110, oh.
C'est Alain Ducasse.
Chocolat lang to, ano, ice cream, 110.
Ah oui, c'est un bon cuisine ça. Elle est connue.
10. Oh, dessert, 170. Nako. Sorry guys, hindi na, kaya naman namin guys, pero nako, luluto na lang ako.
C'est Alain Ducasse. Ouais.
Luto na lang ako ng €180. But
So dito pala ang mamahaling Quasar Restaurant. Ouais, ça marche bien, hein, les bateaux mouches. Il y en a plein. C'est beaucoup.
bili na lang ako ng ice cream there, dessert na. <laughs>
May ice cream ako sa bahay.
Ay, mali na lang ako, tasty, ano na lang.
May ano ako doon, may bani. Ice cream bani.
Ito na lang dessert. Dahil painit.
Freedom! Tawad mo nga Sa akin eh. Ang ganda ng Paris. Walang ka-Paris. Maraming mga tourist dito, guys. Punta na kayo dito sa Paris. Walang